Perfect oh. Napapasana all ka na lang. Linis lang ito mga lods. Bagong labas lang to, kaya iingat tayo dito. Kung hindi ka sanay sa mga N MAX, mabigat siya. Oh, oh.
Malupit.
Ayan, ito yung switch.
<laughs>
What is up sa inyo mga boss Lods? In today's vlog, eh, i-review natin and ipapakita ko sa inyo ito mga lods, ang bagong XMAX two thousand twenty-three model. So, At so yun na nga mga lods. Eh, nakuha niya ta, ano to, uh, three hundred c c. Itong ano na to, itong motor na to. Ito yung N MAX natin. So makita niyo, buksan natin itong N MAX natin. Nagmukhang bunso. Ayan. <laughs> Ito si N MAX. At ito naman si XMAX. Nagmukhang bunso si N MAX version one. And ito yung bagong uh, XMAX. So ito nga, ang naka four point three L E D na pala ito mga lods. Makikita natin ito. So nga natin to. Ano to? On. <laughs> Yun lang pala pag on yan. Ayan, naka ano na siya. Naka L C D na siya. Uh, four point three L C D na rin siya. And yun, naka smart phone connectivity na rin siya mga lods. Naka syempre naka wireless, no. Ito siya ngayon.
Ano yung kaya ano?
Ha? Wala lang yan, ano lang yan. Pwede natin.
Ang ganda gastig.
Okay yan. Touchscreen ba to? Hindi. Ay, accept lang, oh, ayan, oh. Ah, yun yung torque tsaka R P M. Ngayon ko lang napansin.
Ang bilis no, grabe.
Sheesh.
Sarap niya na ano, yung ispa asfalto na kalsada.
Ah, yun, nababago pa pala siya. <laughs> Ngayon ko lang nakita. Music, nabubluetooth na rin siya. Then, ito yung switch. Ayan, oh, oh.
Lupit. <laughs> Grabe.
Ayan, ito yung switch. Then yan, may navigation, notification, weather, settings, music, auto trip, meter display, navigation, notification. So, off muna natin yan. Ayan. And, tingnan nyo naman yung dynamic design ng ano natin mga lods. Tingnan mo, ang tapang ng dating, oh. Ayan, oh. Hmm. Tinanggal lang yung ano, yung side mirror muna, syempre. Tsaka yung uh, windshield. <laughs> Ayan. Naka ano siya, X-shaped headlight na rin. Ayan, makikita nyo dyan. Ayan. Sa pala, para makita natin yung headlight niya.
Naka full L E D na nga to. Full L E D. Pero mo, paano mabuksan to? <laughs> Ay, mabuksan.
Hindi, malapit mo.
Hindi. So, tapos,
Ayan, ganyan mo lang. Parang keyless. Ayan.
ah,
Yan sa seat.
ah, shit.
Mm.
Ayun. Hindi, talagang buksan mo yung motor.
Tapos, ah, ito. Eh, ano mo lang yan. Ayan, oh. Tapos, hintayin mo lang ano.
Bukas na yan.
Oh, bukas na yan.
Ah, ang tahimik naman.
Tapos, i-check mo to para maano mo yung bukas.
Yung L E D. Ah, okay.
Tapos, start mo, ganun din.
Ah, ayun. Okay. Ayan, oh. Naka full L E D na siya. Ayan. Then, naka dual shock syempre. Blue Core three hundred c c engine na ito mga lods. Naka Euro five na rin ito mga lods. Euro five. Makita mo yung mga motor kasi ngayon, eh, yung iba Euro four. Ito naka Euro five. So makikita nyo naman dito mga lods. <laughs> Tignan mo naman yung ano nito. Yung space nito, kasya-kasya. Kahit tatlo ata eh, pero alam ko dalawa talaga. Pero kung tatlo kaya, isa, dalawang, dalawang half face siguro kakaya siya dito, tapos isang full face, no? Tingin ko lang. Pero sa tingin ko dalawa. Para sigurado. Dahil meron na rin siyang light. Ayan. Kita amoy bago pa. Yung sapatos. Kasya. Then tools. Tsaka may traction control na rin to mga lods. Mga T C S kung tawagin, no? Para sa ano to, sa wet. Yun, para sa wet or slippery surface, no? Ayan. Smart key, smart key. Tulad ng sabi ko, naka smart key na yan mga lods. Then adjustable to. Adjustable ha, adjustable screen and handler bars. Ayan. Dito, adjustable yan dyan. Tinanggal lang eh. Sa engine naman tayo. Ang engine nito ay four stroke, liquid cool, S O H C, four valve, single cylinder. Then, ang displacement naman is two hundred ninety-two c c. Pero pumapatak na rin ito ng three hundred c c mga lods. Then, ang bore nito ay seventy by seventy-five point nine millimeters. Comparison ratio is ten point nine by one. Maximum power is to twenty point six kilometers. At R P M seven thousand two hundred fifty. Maximum torque is twenty-nine at five seven fifty R P M. Siyempre, lubrication is websome. Fuel consumption is fuel injection na rin talaga to. T C A ignition system, start, starter system is electric. Siyempre, V-belt automatic pa rin to. Yung transmission system na ito mga lods. And fuel consumption nito is three point zero per liter. Ah, three point zero liters per one hundred kilometers.
Tapos C O two emissions is uh, seventy G by kilometer. Then doon naman tayo syempre sa chassis na ito mga lods, no. Uh, front, ang front telescopic na ito mga lods ay ayan, front sus suspension, telescopic fork, front travel one hundred ten millimeters, unit swing rear suspension system, rear travel seven point nine millimeters. Naka-dual na to mga lods, oh. Kita nyo naman mga lods, naka-dual shock na yan. Ang laki. Front brake is hydraulic single disc, A B S mga, mga lods, both A B S yan, front and back. Ayan, front and back pa rin yan mga lods. Doon tayo sa dimension naman ito mga lods. Uh, overall length is twenty, two thousand one hundred eighty millimeters. Overall width is seven hundred ninety-five millimeters. Seat height is seven hundred ninety-five millimeters. Then seat belt is seat height is seven hundred ninety-five millimeters nga. Tulad sabi ko, wheelbase is one hundred, one thousand five hundred forty millimeters. Maximum ground clearance, yung ground clearance ng mga lods is one hundred thirty-five millimeters. Weight, wet weight is one hundred eighty kilo, one hundred eighty-three kilogram. Ang bigat. Tapos yung fuel, fuel tank capacity naman nito mga lods ay thirteen point two liters. So yun. Ito nga ang ang <laughs> X-Max mga lods. Ano? Ang laki. Kita nyo naman laki na ito. Testing ko kaya to. Testing natin mga lods, no? Alright, testing natin to. Siyempre, di naman natin pwedeng hindi natin i-testing to. Ito, laki. Laki. Yeah. Ah, puta na. Ay, grabe na buka ako rito. <laughs> Ay, grabe yung buka ko naman. Makikita nyo, lods, oh. Hey, let's go. Tayo dyan. Putik dyan, eh. Ah, ba malakas yung torque? <laughs> Lakas ng preno. Ano ko? Bukang buka. Ah, si hello baby and Max. Naging baby na siya. Ito yung, ito yung daddy mo. <laughs> Hey. Hey. Hey, sandali. <laughs> Sandali, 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 sandali. Point of view muna, point of view. P O V. P O V man. P O V, alright, let's go. Uy, shit. <laughs> Lakas ng ano. Lakas ng ano. Lakas yung ano niya, rangkada niya.
Aba, maganda yung shock ah. Maganda yung shock. Ayun oh. Hey. Eh. Tsaka parang ano naman siya, mabigat din talaga. Ang bigat para sa unahan. Kung di ka sanay sa mga N MAX, mabigat siya. Tingnan natin yung torque nito dito. Oh. <laughs> Eh, sarap mo. Dito lang tayo. Hindi ko tukod din ako. Oh. five ano ako mga lods, five seven to five eight ako. Pero kita mo, tumutukod ako kapag bababa ka. Hey, that's torque. Eh, <laughs> ah, first impression ko talaga dito mga lods. First impression namin nung pagsakay ko, medyo mabigat siya. Mabigat, mabigat na kung hindi ka sanay sa N MAX. Pero kapag sanay ka naman, uh, manageable naman mga lods, manageable siya. Pero it comes naman na minamaneho mo na siya, parang natural na lang, parang N MAX na lang. Na may konting, konting weight, syempre. Then, ang kanyang preno naman, lakas, oh, lakas, lakas. Then, yung unang piga mo, mararamdaman mo talaga yung torque niya, yung power niya. Mararamdaman mo siya. Dito tayo sa baba. Eh, tsaka sa humps. Sa humps, oh, ang sarap. Ang sarap. Sa humps, oh, ang sarap niya. <laughs> Sarap. Di tulad kay N MAX, mararamdaman mo yung medyo bouncy niya, pero dito, hindi. Literal na hindi. Ayan, oo. Then, ano pa ba? Uh, ano pa bang pagkakaiba niya sa N MAX sa akin? Ayun, no, tukod ko mga lods. Oh. Oh. Then, naka Y-connect na rin to mga lods. Yun, no. Y-connect ba tawag doon? Yeah. Then, ano pa ba? Tsaka yung ano niya dito, simple lang, simple lang. Nagpapaganda sa kanya ito talagang L C D, nagpapanalo eh. Oh. Ayan. Tsaka ang laki ng ano niya, makikita mo kagad yung bilis mo. Eh, R P M mo ito dito. R P M tuloy yung speed mo, speed, yan. Then, nandito na lahat ng dapat mong kailangan. Ayan. Ayan. Then, meron na rin tong hazard, no? Ang kagandahan, may hazard. Di mo na kailangan ba magpa-install. Opo. Bagong linis lang to mga lods, bagong labas lang to, kaya iingat tayo dito. Yun, no? Oh, man. Eh, nasa secondary road kasi tayo mga lods, kaya hindi din pwede tayo maghataw. Kung meron lang sana dito sa amin eh. Kaso, wala talaga mga lods, wala talaga. Ah.
Hey! Ang sarap! Kaya lang, gusto ko nang bumalik. Ayun, no, tukod ako mga lods. Pero pag palikuan, ah! Ang ano lang pagliko, medyo merong yung clearance niya. Medyo parang around forty-five, mga ganyan, mga forty, forty-five degrees ba tawag doon. Yung maneuvers niya parang may medyo ano siya. Yung maneuvers niya hindi siya ganong kaano. Pero okay naman, parang N MAX lang din naman. Hindi tulad ng mga maliliit, syempre maliliit nga naman, no? Ayan, no? Oh. Eh, dahil nga three hundred c c nga naman to mga lods. Oh, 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 oh. Bibigay din talaga yung gusto mo eh. Kung gusto mo, ibibigay din eh, no? Ah. And dahil sa mga minimal na humps, hindi mo siya mararamdaman eh. Hindi masakit sa ano, hindi sa masakit sa katawan. Lakas ang hangin. Sayang kung nasuot ko sana yung mic ko eh, no? Kaso may tatanggalin pa pala ako sa GoPro ko. At hindi ko pa napag-aralan yung kung paano tanggalin. Ayun, oh, mahina yung kanyang engine ano. Eh. Ah, ayan, medyo, medyo ano lang siya. Medyo aware ka lang dun sa ano pagliko kasi maririnig mo yung magpatok. <laughs> Oh, oh, oh. Balik na kita sa tunay mong may-ari. Tapos ng pagpapanggap. Eh. Ayan, nandito lahat ng ano, kailangan mo. Then may home. Ayan, home lang. Alright, babalik na natin sa tunay may-ari ito. Ah. Ang taas.
Taas tayo! Tayo!
Off, paano off? Automatic off ba to? Ayun, ganun pala siya. Ayun, off. Alright. Ah, okay naman siya. Ayun, ito yung maganda pala, Lods. So, tingnan mo naman ito. Perfect, oh. Hindi talaga atras yung, hindi talaga bababa yung ano niyan, angkas mo. Alright? So, ayun. Hanggang dito na lang tong vlog natin. Nag-enjoy ako gamitin tong X-Max na to. Mapapasana all ka na lang, no? So, yun mga lods. Hanggang dito na lang tong video natin. Keep safe! Yeah! Salamat sa nagpahiram. Shoutout kay Kuya Rambo. Peace!